Hello vlogs, magandang buhay. Nandito kami guys sa ano, sa Orange Ponkan. Hada kam K G? Ponkan. five real.
هذا five ريال، هذا seven ريال.
Ponkan five real. Hada seven real. six real banana. Yan guys, so ang daming mga ano dito. Papaya oh. May mga talong din dito. Maganda ang saging guys. Ka Yan, may mga tsinelas din oh. Maganda ang ponkan. Walang mga dahon, ihalo ko sana sa ano ko, sa isda. Ang mga ponkan oh. Sadik, ponkan, sadik. Kam K G, five.
five ريال. Sorte sorte. One kilo.
Ay ba?
Hindi ako ano, magtorta na lang yata ako ng talong.
Pwede rin. Kam. Kamsa.
আলু তিন কিলো দশ।
Ang dami dito guys nagbibili kasi Friday ngayon. Ang daming namimili ng mga ano. Ang daming namimili ng mga mamimili din na katabi naming ano dyan, bilya. Yan oh. Litos pala ilagay ko na lang lang. Yan lang guys at magandang buhay. Thank you for watching.
বাচ্চা দিতে পারো না, আমার লাগে আইসো এ নিয়ে কইরা দিবা বাজার।